Freedom Formula! Hi, this is Edward Laformina at andito ako ngayon sa Pico de Loro sa Hamilo Coast, no? And kung makikita mo, napakaganda ng lugar at napaka-peaceful. No? Ang sarap pumunta dito. And first time namin magpunta dito ng family ko at 3 hours drive siya from Manila. Pero mabilis namin na napuntahan at natunton yung lugar kahit medyo liblib na siya. Dahil may ginamit kaming application doon sa cellphone, no? Parang ano siya, map, no? Waze ang pangalan ng app na yun. So, sa business natin, sa internet marketing o sa network marketing, kailangan mo din ng parang ganun. Parang guide or mapa na mag-guide sa'yo sa mga bigger goals mo. For example, kanina may kachat ako. Ang sabi niya sa akin, ang goal niya ay ma-hit yung 1 million pesos income niya in just 1 year. So marami sa atin ang may ganong klase ng goal. Medyo malaking goal, pero medyo broad, no? So kapag ikaw may ganong klaseng medyo malakihan at medyo broad na goal, mahihirapan kang ma-achieve yun kapag hindi mo alam kung paano siya mahihit. So kailangan mo din ng mag-guide at ng mapa para makuha yun. Ang mabibigay ko sa yung tip ay parang ganito. Yung bigger goal mo na yon, yung malaking goal mo na yon, kailangan i-breakdown mo siya. So for example, yung 1 million peso income in 1 year, i-breakdown mo muna siya in monthly goals, no? For example, kapag yung 1 million, binreakdown mo siya in 12 months, lalabas yun mga 83,300 something, no? Tapos, ngayon alam mo na na ganong kalaki yung income na kailangan mo i-hit every month, mas i-breakdown mo pa siya into daily goals. So for example, yung 83,300, pag hinati mo yun into daily, pag dinivide mo yun into 30 days, no? Ang lalabas ay 2,700 pesos. So ngayon, alam mo na na kailangan mong ma-hit yung 2,700 income. Kailangan mong kumita ng ganong amount every single day. Ngayon, medyo nagiging klaro na sa'yo, no, kung paano mo ma-hit yung 1 million in 1 year. Ngayon, i-breakdown mo palalo yun. I-breakdown mo palalo yun. Sasabihin natin, sa business mo kumikita ka ng, sabihin natin kagaya sa Ignition Marketing na kumikita ka ng 2,000 commission for every sale. Okay? So ngayon, para ma-hit mo yung 2,700 daily income, Anong gagawin mo? Gagawin mo ay makapag-refer ng at least 2, no? 2 sales every single single day, no? So ngayon mas nagiging klaro na sa'yo, mas nagiging malinaw na kung paano mo i-hit yung bigger goal mo, no? At pwede mo pa yung actually i-break down sa mas malinaw, no? Kasi paano mo i-hit yung 2 sales per day, no? Or 2 referrals per day. Ganito pwede mong gawin. Okay. Sabihin natin na nag-generate ka ng leads tapos nagko-convert ka ng 5%. Okay? So ang gagawin mo, kailangan mo mag-generate ng 40 leads every day. Okay? Ano yung 5% ng 40 leads? Equals 2. So every 40 leads na nakukuha mo, 40 prospects na nakukuha mo, at napapakitaan mo ng sales video, dalawa yung sumasali. So just an example, no? So depende 'yon. Depende 'yon sa kung gaano kalaki or kaliit yung percentage ng sumasali sa'yo. Pero basically, ganun mo siya gagawin. Ganun mo siya i-hit. Ganun mo gagawin yung bigger goal mo into smaller achievable goal. Gagawin mo, yung bigger goal mo, i-breakdown mo siya into daily, doable, achievable goals. Okay? So, ganun kasi. Actually, tinuro ko din yung ganitong klase na goal breakdown dun sa isa sa mga bonus training namin sa online prosperity training, no? Sa Shortcut to 100K per month. Make sure na panoorin mo din yun. Okay, so thank you so much for watching this video. I hope may natutunan ka. Kung nagustuhan mo tong video na to, make sure na i-like mo siya, make sure na mag-comment ka din, no? Pwede mo rin siyang i-share dun sa mga kaibigan mo na may mga business din, no? So ngayon, gusto ko itang i-tour saglit dito sa pinuntahan namin. Papakita ko sa iyo kung gaano kaganda ito, no? So thank you so much for watching. Maybe.
Hi guys! Hi! Ang bango nga, Ann. Pico de Adobo.
Ha?